Good day, DWIZ. Tanong ko lang kung totoo ba na si Senator Lito Lapid ay mayroong isinulong na panukala para libre na makakuha ng professional examinations ang indigent graduates?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong 2019 nang isulong ni Senator Lito Lapid ang Senate Bill 276 o ang Free Professional Examinations Act na layuning gawing libre ang pagkuha ng professional examinations, lalo na para sa mga indigent, dahil hangad nito na magbigay ng pantay-pantay na oportunidad para sa bawat Pilipino. Kinakailangan ng mga indigent o mga mamamayan na mahihirap na kumuha ng certificate na magpapatunay na sila ay qualified indigent mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD upang ma-exempt sa pagbabayad ng examination fees. Kabilang sa mga eksaminasyon na ito ay ang professional exams na isinasagawa ng Professional Regulations Commission o PRC na siyang daan upang makakuha ang isang graduate ng professional license, pati na rin ang civil service examination na isang requirement para makapagtrabaho sa gobyerno at ang bar examinations para naman sa mga nasa law industry. Isa ito sa mga hakbang ni Senator Lito Lapid upang tulungan ang mga mahihirap na mamamayang Pilipino na maiangat ang kanilang buhay. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.